Uh, hello guys, uh, welcome back again to my YouTube channel. Uh, nandito tayo sa D F A releasing passport uh, dito sa uh, Al Khobar sa may Tulip Hotel. So ganyan karami ang mga nire-release ngayong passport. Tatlong batch daw to. So malamig at uh, sandstorm. Kawawa yung mga kababayan natin. Pero ginawa ng paraan nila na mas mabilis, binaba na yung mga pasaport. Okay? So, kasama ko ngayon si Commander, Commander in Chief, si Missus Jennifer Camara. <laughs> Nag-work sa Dammam National Medical Kasama ko kayo para i-edit ko pa naman to eh. I-edit. B B M pa. <laughs>
So mga kababayan, uh, ito po yung ating nasaksiyan na sobrang lamig, sobrang lakas ng sandstorm. At ang ating mga kababayan ay nagtiis para lang makuha ang kanilang mga pasaporte. At yan po, uh, may libre pa silang uh, flu vaccine. Uh, at yan, nandito tayo sa harap ng Golden Tulip Hotel. So ayan, ibinaba na nila dito yung mga pasaporte kasi hindi na nila kaya sa taas sa sobrang dami ng kumukuha ng sa releasing. Siguro baka nasa ano rin to, uh, baka estimate ko mga nasa five hundred to one thousand din to sa dami. Nagkasabay-sabay.
So, ayan ang mga kalagayan nila ngayon nagaganap dito sa uh, Department of Foreign Affairs na ginanap nga dito sa Al Khobar.
Mamaya sa YouTube na to.
Sa Golden Tulip Hotel, tapat ng tapat ng Lulu Supermarket.
Ha? Tara.
So, ayan, inabot na ng gutom. Kasama ko si misis ko at saka yung ating mga kababayan. Thank you again for watching. Please subscribe my YouTube channel, Creative O F W Vlogs. Thank you for watching.
Bibili ka?